Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Chid Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 5 hanggang October 12 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga hagilap? So guys, ito na. Tutuklasin at bubungkalin natin buong pagkatao niya. So ito na, Angel Spirit, let's give information po. The Eight of Coins. So sinasabi na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, no? Kumbaga sinasabi dito, this is something a rainbow, no? Nagre-represent dito na maaaring magtagumpay ka at maging maganda na ang kasalukuyan at hinahanap mong buhay, no? At sinasabi sa'yo dito na maaaring magko-flow na talaga siya ng maganda at maayos. And because this is something the Queen of Coin, with the practicality, eh, no? Kailangan maging practical ka kung paano mo ma-manage, paano mo kontrolin ang iyong finances and of course, ang iyong resource of income. And because this is not something the King of Coin, Queen and King of Coin. So this is something a feminine and masculine energy pagdating sa finances. So maaaring kumbaga maging practical, maging wise, maging listo, no? At sinasabi dito, pag-isipan mo mabuti kung paano mo papalaguin, papalawigin ang iyong finances. And because this is something it's our moment for a major changes, no? May mga pagbabago magaganap. Yung parang nakasanayan mo na kailangan ng baguhin, no? Lalo-lalo na kung paano mo kontrolin or i-manage yung iyong finances, kung paano mo gastusin, kung paano ka magtipid, paano ka gumamit, no? Kumbaga mag-ingat at kailangan mo nang baguhin ang sistema. And of course, dito sabi dito with the Five of Coin, kumbaga nakakaranas ka ng financial loss of financial crisis, but eventually this is something a temporary, no? Kumbaga hindi siya for long run or pangmatagalan. So, kumbaga pagsubok lang siya na kailangan mong matutunan, no? At matauhan, no? Kung paano mo gagastusin ang iyong mga pinaghirapan. And of course, let's see. And of course, this is something and information with Six of Cups. Oh, memory is, kumbaga sinasabi, maging wise, maging matalino, paano mo kokontrolin about sa finances kung ayaw mong mabalik ulit sa dati mong sitwasyon, no? Kumbaga, kung ano yung mga bagay na pinagdaanan mo from the past na maaaring hindi na maulit-ulit or maaaring ibalik ka ulit sa sitwasyon na yon na kung hindi ka matututo, ganon. Because the Eight of Coin represent the Nine of Pentacles. So this is something financial loss or this is something financial abundance, no? Para maaaring, kumbaga, magdala sa ito ng sunod-sunod na pera, no? Kumbaga kung paano mo kokontrolin at paano ka kumbaga magiging magfo-focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, ay ganun din dapat ang pag-iisip mo kung paano mo itatabi or iimbak or iipon ang iyong mga pinaghirapan. Kumbaga magtutuloy-tuloy na siya basta maging matalino at wais. This is something a five of sword, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action, no? Hindi tama, no? Kung paano mo i-manage ang iyong finances. The King of Coin represent what? The Death card. So this is something that ending and a new beginning. Tapos na, no? Tapos na yung panahon, no, ng mga kagastusan. Tapos na ang panahon ng mga bayaran, no? Para sinasabi dito, ito yung moment na para, 'di ba, mag-ipon ka na. This is something a transformation pagdating sa finances. Maging practical, maging listo, and that's our moment represent the Hangman, no? Kumbaga, may mga biglaang pagbabago dito na kailangan mo nang ayusin, no? Kung ayaw mong maulit-ulit yung mga bagay pa o pangyayari sa buhay mo with the Hangman, na parang nakastuck ka dyan sa situation. Kaya this is the moment para matauhan ka na, maliwanagan ka na, na this is something a temporary. Kung baga, kung gusto mong hindi siya tumagal dyan sa situation or sa eksena mo, makailangan maging matalino ka. This is the Ace of Coin for a big shot and big money. Kumbaga, kung gusto mo nang maging masagana, may oportunidad talaga para maging maganda ang buhay mo. Sinasabi lang sa'yo dito kung paano mo i-manage with the Five of Coin na kung gusto mo, kumbaga, isang kayod, isang tuka, no? Ganun ka pa rin sa sitwasyon mo kung di mo babaguhin ang sistema. The Ace of Coin represent a big shot and big project, big opportunities na, kumbaga, nasa palad mo ang maging masagana ang buhay, nasa palad mo ang, kumbaga, tuloy-tuloy na pera. Pero depende yan kung paano mo pahawakan, no, yung perang iyong pinaghirapan. The Six of Cups represent the Fool card for a new beginning. Magkakaroon ka ng bagong simula, no? Depende yan sa pananampalataya at tiwala mo at the same time sa ginagawa mo, no? This is something faith. And because this is something a lift, no? Kumbaga sinasabi dito sa pagtitiwala mo, no? Sa buhay mo at sa maaari sa pagtitiwala mo sa sarili mo, ay magdadaan sa'yo patungo sa tagumpay. Kung ikaw ay walang tiwala sa sarili mo, maaaring ibabalik ka talaga sa dapat mong kalagyan. The Eight of Coins because the Nine of Coin represent what? Parang sa madaling salita, hindi mo kailangan, kumbaga alisin mo na ang hiya, no? Alisin mo na yung sasabihin ng iba, no? Alisin mo na yung mga opinion na magiging masasabi ng ibang tao sa against sa'yo, no? Kumbaga isipin mo kung paano mo Magkakaroon ng benefits. So, paano mo palalaguin or paano mo palalawigin yung pera na yon, no? Ganon. Hindi, kumbaga, hindi ka na mabubusog sa mga papuri ng ibang tao, no? Kumbaga, kailangan maging realistic ka and logic. And this is a Nine of Coin with a security. Maging secure ka pagdating sa pera mo. So, see? Panghawakan at pangalagaan, no? No, this is something fishy. Maraming taong susubok, no? Para linlangin ka, utuin ka, no? And because the Queen of Coin, of course, the Five of Swords, represent what? Represent the Knight of Wands for slowly but surely, no? Mabagal man pero sigurado, no? Kaya kailangan na hindi ka pwede padalos-dalos sa mga decision mo. And because the King of Pentacles and of course the Death card represent the King of Wands, so something vision. Dapat maging matalas ang iyong kaisipan. Maging matalas ang iyong pag-iisip, no? Paano mo babaguhin, no? Yung sistemang nakasanayan mo, no? What is the Tower moment and of course the Hangman represent the Queen of Cups by healing, no? Kumbaga magkakaroon ka na ng healing dito at unti-unti nang kumbaga magagamot ang iyong emosyon, no? Kumbaga takot kasi ma-reject, takot kasi masabihan ng kung ano-ano. Kumbaga this is the moment para maging kumbaga maging matibay or something, maging solid ang iyong puso, no? At marunong tumanggap ng mga sasabihin ng iba. Ganon, takot ka sa rejection, takot ka ng, kumbaga sasabihin ng iba na bumababa yung self-esteem mo. Dapat marunong kang tumanggap, ganon. So let's see what is the Five of Pentacles and of course the Ace of Coin. Represent the Ace of Wands. So something in new project, new ideas coming in for you. May mga bagong eksena dito pero sinasabi lahat ng aspeto dito ha. Kumbaga maaaring magdala sa'yo ng bagong simula, no? Lahat ng aspeto, ibig sabihin lahat ng kumbaga finances, love life, and career, magkakaroon ka ng something new beginning about dyan. Kumbaga sisimulan mo ulit, no? Kumbaga this is the moment parang kumbaga umpisahan mo na at baguhin mo na yung sistema, no? Yung mga nakasanayan mo sa nakaraang eksena mo. The Six of Coin is the Fool card. Represent the Seven of Coin, no? Harvest time. So at the end of the time, kung ano yung mga bagay na naranasan mo, isa sa magiging aral mo yon, no? Kumbaga may pinagdaanan ka sa mga nakaraang buhay mo, sa kabataan mo, or either sa buhay na tinahak mo sa nakaraang eksena mo na, kumbaga nagbigay sa'yo ng paghihirap, sakripisyo, no? Kumbaga this is the moment na lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, kumbaga magiging ano yun eh, kumbaga foundation mo or solid foundation mo para maging matibay ka at maging malakas ka sa magiging hamon sa susunod na eksena. Kumbaga sa madaling salita, dahil sa mga naranasan mo, kumbaga hindi ka na basta-basta mauuto, hindi ka na basta-basta mabubudol, hindi ka na basta-basta malilinlang, no? Kasi kumbaga pinagdaanan mo na hindi na bago sa iyo yung mga ganong situation. Kaya this is the moment na para maging mature ka, no? Sa mga kumbaga sa mga haharapin mo pang eksena, no? Kumbaga hindi ka na basta-basta magpapadala, no? Sa ganong emosyon mo, ganon. So let's see what is the outcome.
Ang pinaka-outcome dito is something, the Queen of Swords, a bigger picture. Titingnan mo lagi magiging posibilidad ng eksena. No, titingnan mo yung lighter side of situation. Huwag ka tumitingin sa mga negative side. This is a strength card na confidence. So see, lakasan ng loob mo, lakasan ng pakiramdam mo. And this is a Four of Coins. So see, saving money, protect your power, protect your energy. Kung hindi mo mamahalin at poprotektahan na yung sarili mo, paano ka mamahalin ng ibang tao? Paano ka mamahalin ng mga tao sa paligid mo? Kumbaga, kailangan sa iyo pa lang marunong ka mag-invest at marunong ka magpahalaga. Now, additional messages tayo pagdating sa career. So this is the Four of Swords by intuition. Tama yung intuition, instinct mo dito. And the Eight of Wands is something transaction and of course communication, no? Tama yung hinala mo on how to collaborate, no? On how to transact, no? With other people, no? Kumbaga depende yan kung paano mo makikipag-usap, no? Yung ano dito ay, kumbaga pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, ay baguhin mo na kung paano ka makipag-usap dun sa ibang tao. Hindi, kumbaga, kailangan na maging ano ka dyan, mababa, no? Kumbaga, hindi mo kailangan iangat yung sarili mo na yung iba yung stages nila, bagkus, kumbaga, maging flexible ka, no? Kumbaga, ipapakita mo sa kanila na for ano ka, for masa, ganun. Kumbaga, hindi mo, parang hindi nila iisipin na parang minamaliit mo sila, gano'n, ganyan. Kumbaga, isipin mo na parang this is something transparency or balanced, ganun. And the Magician for of God will. No? Ibig sabihin dito, the more na binababa mo yung sarili mo, iangat ka natin, Panginoon. The Magician is something power of God. Na this is something, tawag dito, yung mangyayari, no? Lahat ng mga bagay na inaayon sa kalooban ng Diyos, no? Kumbaga, may plano, may balak, may, kumbaga, inilalayo ka sa mga bagay na alam niya makakasama sa iyo. Kumbaga, this is something God protected and of course, God will. Na kung ano man yung plano niya at yung mga bagay na makakasira at makakasama sa iyo, aalisin niya yan. So, pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, kumbaga gawin mong center ang ating Panginoon para na sa ganon, mas lumago ang iyong finance at mas maging magaang siya. Pagdating sa love life mo, this is the Two of Wands by choices, no? Kumbaga, ikaw ang pumili niyan, ikaw ang may kagustuhan niyan. This is a justice card that you deserve, no? This is a something balance, no? And ako sinasabi sa'yo dito, pagdating sa iyong relationship, mayroon talagang, kumbaga, hustisya. And of course, the Five of Wands, something, competitors. Marami man taong sumisira, marami man taong humahadlang. This is a judgment for a wake-up call or inner calling na you need to pay attention. Kailangan mong, kumbaga, maging maingat, no? At maging mabusisi sa kung ano man yung mga bagay na tinatanggap. Kasi, kumbaga, ganun na sa inyong relasyon, na maraming taong susubok at sisira, no? This is a Temperance for healing. Magkakaroon ng healing yan at the end of the time. So, nakikita mo yan, this is something the Lovers, na maaaring connected talaga yan, na this is something parang game, na parang susubukin kayo ng mga laro ng buhay. No, dyan na yan tetestingin kung hanggang saan kayo tatatag. And this is a Ten of Wands, no? Maraming mga burden, maraming mga, kumbaga ano to, kumbaga, Challenges, gano'n. Kumbaga maraming challenges, maraming pagsubok. But at the end of the time, lahat ng mga bagay ay pagsubok yan pagdating sa relasyon. Additional messages pagdating sa health. This is a three of coin, no? Collaborations, and of course, kailangan na marunong ka makipag-usap at marunong kayong maging transparency sa isa't isa ng iyong person. And this is the three of wands for waiting for soul, waiting for ship, no? Kumbaga, this is something unity. May pagkakaisa talaga dito pagdating sa health issues nyo. It's a good part. Additional messages with the magical fairy messages. For magical fairy messages represent ask for what you want, no? Humingi ka ng gabay sa ating angel spirit yung mga bagay na gusto mo mangyari o makuha, no? Let the universe and other people know what you need, no? And do some research. So, kailangan mong tuklasin, alamin, no? At siyasatin, no? Yung mga bagay na magbibigay sa inyo ng growth and expansion or something makakapag-proceed for another level of existence. Charis. And let's see what is the yin and yang oracle card. Represent the past and luck. So, sinasabi sa'yo dito, na isa sa nagiging, nagsasuffer sa inyo ng kalungkutan at nagsasuffer sa inyo ng, kumbaga, kalugmukan pagdating sa finances ang yung nakaraan. So, kailangan nyo ng pakawalan yon, no? Kasi isa sa nagiging silbing balakid yan. And spirit guides or represent ancestor guides, ginagabayan ka ng ating angel spirit. And this is higher self-activated, no? Maaaring na-activate ka about spiritual knowledge, spiritual strength, no? Maaaring kumbaga binibigay ka ng kakayanan at kaalaman ng ating universe, ng ating spirit, ng ating angel spirit, ng ating mga gabay, ng ating Panginoon. For romance angels, pagdating sa buhay pag-ibig. And this is a regret, no? Maraming pagkakamali, maraming mga panghihinayang, no, na maaaring nangyari sa inyong relasyon, no? Maaaring kumbaga single, not in relationship. Meron some of you naman, guys, may single naman dito. No, meron talagang something separation na nangyari dito. At the same time, this is something dating, meeting someone. So, meron din dito, no, single, at meron dito single. And this is something parang separation at separations. And of course, meron naman dito a new love coming in. No? Iba-iba na scenario, guys, ha? For synchronicities represent what? Represent persistent. No, kailangan persistent like kasi sinasabi consistent to. Na parang kumbaga kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo, kailangan pagpatuloy mo, hindi pwede pabago-bago. No? At the same time, this is something speaking truth na ipapakita at papaalam sa iyo kung ano yung katotohanan. No? Sa likod ng mga kasinungalingan, chismis, chika, no? At mga gawa-gawang kwento. And this is something father figure. Meron dito father figure na gumagabay sa iyo. At meron dito father figure maaaring kumbaga pumuprotekta sa iyo. For Archangel Michael messages. Go forward fearlessly. Kailangan mo magpatuloy na walang kinakatakutan, walang kinikilingan, ganan. And this is something have faith. Have confidence, sorry. Kailangan mo ng kumpiyansa sa sarili mo, no? Alisin mo yung takot at pangamba. Isa sa magsisilbing balakid dyan, and your inner guidance is real and trustworthy. No? Yung mga gabay mo ay mapagkakatiwalaan naman daw. So let's see, guys, now what is additional messages for an angel spirit?
Oh, this is something prophecy. Talagang nakatadhana, itinakda talaga maganap, no? May pangitain dito, guys. No, may pangitain dito, guys, na parang nasisilip na, no, yung mga magiging pangyayari sa hinaharap. And this is something awakening, no? Pagmulat ng mata, pagmulat ng kaisipan, at pagbago ng kapalaran. And this is something, oh, I told you, kung ano yung mga bagay na itinanim mo, ay maaaring yun ang anihin mo. This is something, planting, no? Yung pagpupunla, pagtatanim, no, ng mga kasanayan, ng mga bagay na alam mo sa sarili mo at the end of the time, yan yung mga bagay na makukuha mo in the near future. Ganon. For the energy. Represent 7 chakra arc, ay 6 chakra archangel Metatron for surprises, for pasabog, no? Maraming pasabog, bulabog na magaganap. And there's a man holding a heart. So if you were a man, no? Kumbaga, ikaw yung may hawak ng puso niya, or either if you were a woman, siya ang may hawak ng puso mo. And this is something victory. At ipapanalo mo tong eksena na to. For Romance Angels, represent what? Pagdating sa buhay, pag-ibig, anong chika sa'yo ng ating gabay? And there's a trust, no? Kumbaga, ang tiwala talaga, no? Yan ang magsasabi sa'yo na, 'di ba? Kahit gaano kalayo, no? Kahit gaano katagal, no? Basta may tiwala, iba talaga. And this is a keep an open mind, no? Kailangan maging open mind kayo sa isa't isa, no? Parehas kayo ng utak, isip, ganon. So let's see what is on chakra messages. Growth, wow. This is something growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito. And this is something confusion. Na maraming bagay dito na guguluhin ka, lilinlangin ka. Marami man taong, kumbaga, aalisin ka sa focus, but kailangan mo magpatuloy. There's a guilt na marami din nagagalit, naiinis sa'yo. And there's a impartiality, maging balance ka pa rin all the time. So let's see what is the angel's answer represent what? Consider, now reconsider. Kailangan i-consider mo pa rin yung emotions, yung opinion, and there's a peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon, and this is a remain positive. Maging positibo ka, no, sa lahat ng aspeto. Additional messages with an angel spirit. Yoga. So, kailangan ng exercise, no? Stretching. And there's a protected, that you are also protected. For an angel's messages, given information po.
For an angel spirit messages, this is something adversity. Oh, challenges. Kumbaga lahat ng mga challenges sa buhay. Ito yung sinasabi ko kanina, di ba? Lahat ng mga pinagdaanan mo, it's a part of your life purpose. No, parang kumbaga nandun ka sa on game, no? Para nakikipaglaro ka kung hanggang saan ka tatatag dun sa level na yun. Kung kumbaga makakapasa ka ba, kung makakatuktok, kumbaga makakatungtong ka ba dun sa gusto mo, gano'n. Kumbaga reaching your goal na eh, no? Kumbaga masyado ka nang hubog na hubog sa mga karanasan mo at may mga bagay na kailangan matutunan mo. And Archangel Raphael for caffeine free. So umiwas ka sa mga kape, guys. Acidic ka. So let's see additional messages for an angel spirit. And this is something, your life is a canvas. So this is something manifestation. No? Kumbaga, unti-unti mo nang ma-manifest yung mga bagay-bagay, pangarap mo, ginugusto mo. Kumbaga, magtiwala ka with the life purpose. And of course, God will. No? Kumbaga, kung may mga pangarap ka o may gusto ka, tapos hindi mo nakukuha, trust the process. Na magtiwala ka kasi mayroon pang panahon at pagkakataon para dyan. Kumbaga, siguro hindi binigay yan sa'yo ngayon kasi kailangan mo munang matuto, kailangan mo munang maghanda, no? Kumbaga, pag nakuha mo yung gusto mo mangyari, thankful for God, God being generous, no? Be thankful sa kung ano man ang mga bagay na natatamo mo. Magpasalamat ka kung may mga bagay na hindi ka nakukuha sa ngayon kasi kumbaga itinakda yan ng ating Panginoon para matuto ka muna or may iniiwas ka sa mga posibilidad na hindi magandang maganap. For Montology, represent our new romantic cycle begin. Now, magsisimula ang panibagong cycle pagdating sa buhay pag-ibig. And adjust and pass, adjust and are required. Now, kailangan mo mag-adjust dito, guys. For Jesus loving quote said, For Jesus loving quote said, if you have faith as a grain of mustard seed, you shall say unto the mountain, remove hence in the yonder place and shall be removed. So see, kung nagtitiwala ka, no, sa kung ano man yung pinunla mo, kung ano man yung mga bagay na itinanim mo, siyang aanihin mo. Kung itong mga bagay na ipinunla mo o itinanim mo, hindi maganda ang kinalalagyan, hindi siya mag-grow. Ibig sabihin, kung itong lugar mo, itong kinalalagyan mo ay puno ng toxicities, negativities, hindi magiging maganda ang buhay mo. Kaya kailangan mong kumawala, umalis at mag-iba ng lugar at mag-iba ng sitwasyon para, 'di ba, maging malago at maging maganda ang buhay na tatahakin mo, no? So let's see what is the angel's number. Angel's number represent what? 0550 for the eye candy. So see, ikaw ang tinitignan at tinitingala ng iba. At makinig ka, this is something an intuition and inspire actions. Beauty and art, no? Malakas ang charisma, malakas ang atake mo. Get some fresh air or call off your plans over. Take a look around you. There is so much natural beauty waiting for discover. Either you will soon become involved in an exciting new project or you will grow Out of the date, put your charisma to use everywhere, spread your charm around. So, see, gamitin mo yung, kumbaga, attractions mo, no? Or either you are also attracted to anyone, na maaaring iba yung atake mo sa ibang tao, no? Na kumbaga, lakas ang atake mo na maaaring pagkatiwalaan ka, na maaaring, kumbaga, pinagkakatiwalaan ka sa ganito, sa ganyan. Kumbaga, nakikita yung something improvement and development sa sarili mo. Kaya parang nai-inspire sila or parang pinapakita nito, you like a role model, no? A good model, no? Na maaaring gusto nilang, kumbaga, tingalain or maaaring gusto nilang gayahin. So let's see what is the messages of life. I have faith in life. So, and remain in the light. So, sinasabi dito, kumbaga nagtitiwala ka sa buhay na ibinigay sa'yo. Today, I give myself to life. I live in the here and now without concern for tomorrow because God is always near and will never let me fall. My faith surrounds me with the light no matter the circumstances. I let go having faith that life will always provide that is most beneficial for my soul. So see, nagtitiwala ka, yung buhay na binigay sa'yo ng ating Panginoon ay may dahilan at may ibig sabihin at may kalalagyan, no? Kumbaga binigay sa'yo yan kasi gusto niya kung paano ka niya mag-grow at nakikita niya sa iyo kung paano mo papalakasin ang buhay at paano mo mamahalin ang buhay na ibinigay niya sa iyo. So, remain in the light. So, pinapakita dito, kumbaga magsilbing nasa liwanag ka, huwag kang pupunta sa kadiliman. Sinasabi dito today, I observe that I take time to think calm and wisely and go forward with a complete confidence, knowing I will succeed. No matter what happened today, I will remain in the light. I will maintain my faith and my equilibrium. In this way, I nurture my soul and become a stronger and steady representative of the light. So see, kumbaga, pinapakita dito na manatili kang sa kaliwanagan, no? Sa likod ng maraming pinagdaanan, sakripisyo, paghihirap, sinusubukan pa rin kung hanggang saan din tiwala mo, hanggang saan kakakapit, no? Ang pananampalataya at pagmamahal mo sa ating Panginoon. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 5 hanggang October 12 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!